Ang bawat kwento ay laging may higit sa iisang perspektibo. Ang kadalasang pagkakamali ay ang agarang pagtalon sa konklusyon, samantalang hindi pa naman nabubuo ang kwento. Wala pa man ang social media, eh maraming tao na ang may estilo na ilalahad sa taong madla ang kanilang version ng kwento. Kadalasan, kung sino mauna, tama man siya o mali ay nakakalamang. Ang tao kasi minsan ay wala nang pakialam sa kabuuan ng istorya. Kapag nadinig na nila ang gusto nila, okay na, kahit hindi ito ang katotohanan o kabuuan ng istorya. Ngayong modernong panahon na kung saan meron ng social media, eh madalas tayong nakakakita ng mga pahayag ng sama ng loob sa isang tao. Pero sa halip na sa mismong tao sabihin, ay sa netizen ipapahayag. Minsan, ang nangyayari ay parang modernized version ng kuyog. Yun bang pinagkaisahan na ang isang tao kahit hindi pa nadidinig ang kanyang panig o kaya naman kahit wala siyang kamalay-malay sa nangyayari. Matagal ng problema ng tao ito. Unahan sa sumbong na animoy ang mauna, siya ang tama. At siyempre, hindi naman mamamayagpag ang ganitong kaisipan kung wala ang mga taong handang mamulot ng kwento kahit hindi naman totoo o kahit hindi pa nabubuo ang istorya. May mga pagkakataon na mas makikilala mo ang pagkatao ng mga mapanghusga sa pamamagitan ng ganitong mga senaryo. May sasawsaw sa problemang hindi naman sila solusyon at wala silang kinalaman. Meron ding naghahanap ng kwentong gagawing bala laban sa hindi nila kasundo. Nakakalungkot ang ganitong mga pangyayari dahil sadyang mapanira at nakapanghihina. Ang sabi ng Bible, ang unang naglahad ng salaysay sa korte ay parang iyon na ang totoo, hanggang hindi pa nasusuri at natatanong ang kabilang panig. Karapatan ng bawat isa na madinig ang kanilang panig sapagkat ang kalahati ng istorya ay hindi sapat na basihan upang bumuo ng konklusyon. Kung naranasan mo ito sa iba, huwag mo nang iparanas pa sa iba. Hayaan mo nang sa iyo na magtapos dahil kung patuloy na gagawin ang ganitong sistema, gugulo lang ang buhay at magdudulot ng pasakit sa mga taong hindi karapat-dapat maging biktima ng maling paghusga. Gawin nating mas mainam ang mundong ating ginagalawan sa pamamagitan ng responsableng pag-unawa sa bawat panig at pangyayari. Dahil kadalasan, ang sistemang gamit mo sa paghatol sa iba ay siya ring sistemang gagamitin sa iyo. Asa ka pa?